Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Layunin ng isang konsehal ng Cebu City na amyendahan ang mga probisyon ng mga ordinansa ng lungsod tungkol sa buwanang pinansyal at isang beses na cash gift para sa mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa Sunstar.com. Sa panayam ng Sunstar Cebu noong Lunes, February 5, 2024, sinabi ni Cebu City Councilor Pastor Jun Alcover, chairman ng Senior Citizens Committee, na iminumungkahi niyang dagdagan ang bahagyang halaga ng isang beses na cash gift na natatanggap ng isang senior citizens simula sa 80 years old at gawing lehitimo ang paglipat mula sa buwanang tungo sa quarterly pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga senior citizens sa lungsod. Nilalayon din ni Alcover na repasuhin ang eligibility ng mga senior citizens na makakatanggap ng 1,000 pesos monthly cash assistance. Hinihikayat din niya na ang mga senior citizens na magparehistro sa pamahalaang lungsod upang ma-access ang tulong at mga benepisyo na maaaring sila ay karapat-dapat. Sinabi ni Alcover na ang tulong na ibinibigay ng local government unit ay para lamang sa mga residente ng lungsod at para maging kwalipikado, dapat silang rehistradong botante sa Cebu City noong 2013. Gayunpaman, nilinaw ni Alcover na ang mga hindi rehistradong senior citizens ay maaari pa ring makakuha ng iba pang mga benepisyo tulad ng 20% na discount sa mga produkto at serbisyo. Ang budget ng lungsod para sa tulong pinansyal ng mga senior citizens ngayong taon ay 1.6 billion. Ayon pa sa kanya, dahil sa dumaraming bilang ng mga senior citizens sa lungsod, nagkaroon ng pagbabago ang schedule ng pamamahagi na lumipat mula sa buwanan hanggang quarterly na pamamahagi. Nilalayon ni Alcover na gawing formal ang pagbabagong ito sa pamamagitan ng pag-amyenda sa mga probisyon ng City Ordinance 2453. Sa halip na ipamahagi ang 1,000 pesos cash assistance buwan-buwan tulad ng nakabalangkas sa ordinance ng lungsod, namamahagi na ngayon ang lungsod ng lump sum na 3,000 pesos kada quarter. Ang mga buwanang pagpapatunay ay isinasagawa din upang matiyak na ang listahan ng mga benepisyaryo ay nananatiling updated. Sinabi ni Alcover na ang lungsod ay nasa proseso ng pagsusuri ng data para sa mga humigit kumulang 90,000 na senior citizens na nakarehistro mula 2013 at mga nauna pang taon. Layunin nitong matukoy ang pagiging karapat-dapat ng mga rehistradong individual at i-update ang listahan sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga maaaring wala ng buhay, maaaring hindi rehistradong mga botante ng Cebu City o mula sa labas ng Cebu City. Ayon kay Alcover, ito ang ginagawa namin ngayon, kinokolekta namin ang mga data upang matukoy kung ilan ang mga pumanaw para muli naming amyendahan at i-update ang listahan at masakop ang mga senior citizens na nagparehistro noong 2014. Gayunpaman, sinabi ni Alcover sa kabila ng mga pagsasaayos na ito, Ang Office of the Senior Citizens Affair na inatasan ng pamamahagi ng tulong pinansyal ay nahaharap pa rin sa mga hamon dahil sa mataas na bilang ng mga benepisyaryo. Dagdag pa niya, mayroon pa ngang mga kwalipikadong benepisyaryo mula sa listahan noong 2013 na hindi pa nakakatanggap ng kanilang tulong. Iminungkahi din ni Alcover na amyendahan ang ordinansa sa one-time cash gift distribution para sa mga centennial senior citizens. Nais niyang makatanggap ang mga senior citizens ng mas mataas na bahagi ng 100,000 pesos one-time cash gift sa mas maaagang edad. Aniya, sa ilalim ng kasalukuyang ordinansa, ang mga senior citizens ay karapat-dapat na makatanggap ng isang beses na cash benefits na 5,000 pesos lamang sa kanilang ika-80 taon, karagdagang 15,000 pesos sa kanilang ika-90 taon, at ang kanilang 80,000 pesos ay ibibigay kapag nakakatanda ang mga mamamayan ay umabot sa 100 para sa kabuuang 100,000 pesos. Ayon kay Alcover, "From how I see it, it's a small amount kasi 80 years old kailangan ang maintenance or medicine." Sinabi ni Alcover na babaguhin ng pag-amyenda ng ordinansa ang halaga ng isang beses na cash benefit sa 25,000 pesos sa ika-80 kaarawan ng isang senior citizens, isa pang 25,000 pesos sa kanyang ika-90 kaarawan at ang natitirang balanse sa 50,000 pesos kapag umabot sa 100 years old. Nasa ikalawang pagbasa na ngayon ang panukalang pag-amyenda. Pinayuhan ni Alcover ang mga individual na naninirahan sa labas ng Cebu City na huwag magparehistro sa lungsod para lamang makatanggap ng tulong pinansyal. Nilinaw din niya na ang tulong ng lungsod ay para lamang sa mga indigent senior citizens dahil kailangan ng Certificate of Indigency para sa mga senior citizens na gustong tumanggap ng tulong pinansyal.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!